Hello guys, naranasan mo na ba yung tipong ikaw na lang ang nag-e-effort, ikaw na lang ang naghahabol at gumagawa ng paraan para mahalin ka niya? Pero ang totoo, nawawala na pala siya ng interest sa'yo. Hindi ka na pala niya mahal. Nakikisama na lang siya sa'yo kasi ikaw na lang ang nariyan para sa kanya. Kung ang desisyon ng partner mo ay buo na at nawawala na talaga ang feelings at pagmamahal niya sa'yo, ang hirap na itong mabuo ulit. Pag ayaw niya na, wala ka na magagawa kahit na pagpilitan mo pang gawin lahat at ibigay ang gusto niya. Bago natin ibigay sa inyo yung mga palatandaan na ayaw niya na talaga pero di niya lang sinasabi, don't forget not to like, share, and follow our Facebook page, Papa Jockie T V, on Love, Life, and Relationship Advices. Ito, ito yung mga sign o palatandaan na wala na talaga siyang feeling sa'yo. Hindi niya lang magawang o sabihin sa'yo ng diretso. Number one, unti-unting nagbabago ang pagko-communicate niya sa'yo. Ang visible na reason na hindi na siya interesado kung nakikita mong di na siya nagko-communicate ng matagal at matagal na siyang mag-reply sa mga messages mo at lalong-lalo na sobrang iksi na ng reply at gusto niya nang matapos ang pag-uusap ninyo kahit kasi simula pa lang ninyong dalawa. Kapag nawawala na siya ng interes sa'yo, nawawala na din ang masayang pag-uusap ninyo. Either magkalapit lang kayo o magkalayo. Number two, nawawala na siya ng interes sa buhay mo. Kung kausap mo siya, nararamdaman mong lumalayo siya sa'yo. O di kaya kung mangangamusta ka sa kanya, parang pabalang at di na siya interesadong sagutin ang mga katanungan mo. Higit sa lahat, di siya nakikinig sa mga sinasabi nyo. Wala nang silbi ang bawat kaganapan sa buhay mo at wala na itong interes na makipag-usap sa iyo, lalong-lalo na kapag tungkol sa mga plano sa hinaharap o plano na magkasama kayong dalawa, hindi na siya magtatanong tungkol sa iyo o makikialam sa nangyayari sa buhay mo. Number three, emotional withdrawal. Titigil na siya sa pagbibigay ng kanyang sariling pananaw o kung ano kaya yung kanyang nararamdaman. Yung tipong pilit niya nang nilalayo ang sarili niya sa'yo, lalong-lalo na sa mga bagay na tungkol sa inyong dalawa. Number four, bumababa na ang kanyang effort at di na ikaw ang priority niya. Kung napapansin mo na di na siya nag-e-effort o nag-e-exert ng effort at binabaliwala ka na lang niya, hindi na binibigyan ng priority na, na dati na may ginagawa niya. Kung ang oras niya ay nakalaan na sa ibang bagay o tao, o mas pinapahalagahan niya pa ang barkada niya, di ka na magtaka. Kasi pinaparamdam niya lang sa'yo na di ka na ganon ka-importante sa buhay niya at hindi na ganon kalaki ang pagmamahal niya o interest niya para i-priority ka pa.
Number five, canceling or avoiding plans. Kapag napapansin mo na hindi ka nakasama sa mga plano niya at hindi na ikaw ang gusto niyang makasama, lagi siyang magka-cancel ng plano na di niya naman dating ginagawa. Lagi siyang nagbibigay ng dahilan para di ka makasama o magpo-postpone ng mga plano. Kung nawawalan na ng interes sa iyo ang iyong partner o yung isang tao, madaling magbago ang isip niya. Mailihis lang o mailayo lang ang sarili niya sa iyo kasi hindi na siya ganun kakomportable na kasama ka pa. Number six, no future talks. Kung ang isang tao nawawalan sa iyo ng interes, lagi niyang binabago ang topic kapag pag-uusapan ang future plan ninyo, lalong-lalo na tungkol sa inyong relasyon. Hindi na siya interesado kung tatagal pa ba kayo o magkakasama pa ba kayo sa hinaharap. Babaling niya o ibabaling niya ang topic sa iba para hindi ito mapunta sa mga bagay na ayaw niya na talagang pag-usapan pa. Number seven, he isn't a priority. Halata naman, di ba? Kapag wala na siyang interes sa'yo o nawawala na siya ng gana, bakit uunahin ka pa niya? Mas papahalagahan niya pa ang ibang bagay kumpara sa ilalaan niya na ikaw ang kasama niya. Pag ikaw ang kasama niya at hindi na siya interesado sa'yo, para lang itong isang kwartong walang kalaman-laman, hindi exciting at nakakabagot. Number eight, pagbabago ng ugali at iba na ang pinapakita niyang pakikitungo sa'yo. Kung ang isang tao ay nawawala na ng interes sa'yo, hindi mo na mararamdaman ang ugaling pinapakita niya noong sobrang mahal ka pa niya. Kadalasan dito nawawala ng respeto, nawawala ang pagiging satisfied niya kahit sa malaking bagay na ginagawa mo. Hindi niya na magawang ma-appreciate o di siya nasasatisfied. Madalas na siyang magagalit sa'yo. Kaunting pagkakamali mo lang, galit ka agad dahil sa irritable na siya sa pagkatao mo kahit wala ka pa namang ginagawa. Number nine, panghuli, automatic yan. Nawawala na ng nararamdaman o pagmamahal sa'yo. Siyempre, dahilan kaya hindi na interesado sa'yo at nawawala na siya ng gana sa'yo kasi hindi ka na niya mahal. Kung importante ka pa sa kanya, hindi magbabago ang halaga mo at di magbabago ang pakikitungo niya sa'yo. Sa madaling salita, ito ang pinaka dahilan bakit nawawala ng gana sa'yo ang inyong partner dahil sa wala na itong feeling sa'yo. Kung napapansin mo na ito sa iyong partner, huwag ka na magdalawang isip na magtanong sa kanya to clarify about sa relasyon ninyo. Kaysa naman ikaw na lang ang nag-e-effort sa relasyon pero sa kanya wala na pala itong value. Kung nais mo ng peace of mind, ask him or her. Tanungin mo na maayos kung ano ang dahilan at kung ano yung talagang rason. Alam ko naman at sigurado naman ako na ikakawasak ng damdamin mo ang kanyang magiging sagot. Distance yourself, ilayo mo ang sarili mo sa mga bagay na alam mong di makakatulong sa iyo at patuloy lang magpapahirap sa sarili at sa buhay mo. Maraming salamat. Ito ang Papa Jockie T V. Don't forget to like, share, and follow us for more love, life, and relationship advices. Hindi masamang umatras, lalong-lalo na kung hindi na ikaw ang priority niya. Have a nice day.